Guys, alam nyo ba, ang gamit ko ngayon ang Huawei Nova Y73. Habang naglalaro tayo ng PUBG, grabe. Sulit ang performance, smooth ang movement at no lag, mga brad. Powered by 8 GB RAM plus 8 GB extended RAM, mga brad. Kaya ang dami mong ma-install dito. Kaya kahit intense ang laban, smooth pa rin ang galaw. Walang lag at saka walang init. Bukod sa performance ng Huawei Nova Y73, may 66 supercharge siya, mga brad. Kaya 30 minutes lang, fully charged na. Perfect para sa mga games, game on the go. Kaya naman naka 6.7 inches AMOLED display na rin siya, mga brad. Sobrang linaw, kita mo talaga bawat detalye ng laban. At syempre, sleek design, premium look pero sulit sa presyo. Kaya kung hanap mo na pang gaming, pang style, pang matagalan, subukan mo ng Huawei Nova Y73. Smooth sa performance, panalo sa presyo. Click the link below.